Samantala, sa layuning maisulong ang nagkakaisa at inklusibong kaunlaran sa mga bayan ng Iranun Corridor, isang mahalagang pagpupulong ang isinagawa sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte kasama ang kinatawan mula sa Bangsamoro Economic Zone Authority o BEZA at isang consultant mula sa Malaysia. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Pinangunahan ng Iranun Corridor Development Council ang pulong sa Iranun Palace sa Parang, Maguindanao del Norte. Ang pulong ay pinamunuan ni Parang Mayor Kahar Ibay at nilahukan ng mga opisyal mula sa mga bayan ng Matanog, Buldon at Barira, kasama ang mga kinatawan ng BEZA at consultant mula sa Malaysia. Layunin ng pagpupulong na pagtibayin ang koordinasyon sa mga proyektong pangkaunlaran at tiyakin ang inklusibong progreso sa mga bayan ng Iranun Corridor. Tinalakay rin ang mga stratehikong plano para sa mas pinahusay na ugnayan ng LGUs at economic zones sa rehiyon. Sa tulong ng BEZA at mga international na consultant, umaasa ang mga leader ng Iranun Corridor na mas mapapabilis at mapapalawak ang mga programang pang-ekonomiya at pang-imprastruktura sa rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.